Si Presidente, in order niya yung isuspend yung rice importation uh, uh, sa- for sixty days, effective yata uh, September, dahil maganda yung ani.
O, nagpapasalamat tayo doon.
And at the same time, di ba, dun sa SONA, uh, pinahayag ni Presidente na yung mahiya naman kayo, pananagutin yung mga sangkot sa uh, katiwalian, lalo na sa flood control project. So masasabi niyo, ma'am, ngayon na serbisyong Marcos na meron ngayon sa Malacanang? Okay, R G.
Ma'am, can you paint us a picture? How transparent can the budget process be, especially sa BICAM? Kasi kahit naman i-live stream natin ang BICAM, nothing prevents any member, and this is not to cast aspersions on anybody, from talking privately outside of the meetings, di ba?
Of course. Well,
Outside of the formal meeting. So, siyempre hindi naman natin mapa- maiiwasang uh, mag-usap-usap ang mga miyembro, um, casually, informally. So, paano, how do you overcome that?
well, unang-una, every step of the way, i-digital uh, upload natin. Uh, every step, alam natin na yung N E P, tapos yung sa House. So, para maliwanag kung, uh, kung anong pagbabago mula sa President's budget, kung uh, binasura lahat ng priority ni Presidente, lahat ng flagship program, at yung mga foreign funded, dinagay na lang sa unprogrammed. Alam mo, may problema na dyan. Paano tayo magkakaroon ng pangkalahatang flood control? Eh, in unprogrammed. Alam natin yung unprogrammed. Ibig sabihin, wala pang siguradong budget yan. Alachamba yan kapag may extra money. Ayun. Eh, ang labo ng ganon. Pero alam na natin yon. Pagdating sa Senate, makikita natin yung G A B. Ano na naman yung amendment ng senador. Kaya tutukan natin every step of the process. Pagdating dito sa Senate, ano na naman ang dinagdag o binawas ng senador. Eh, makikita rin natin dyan. Eh, di aalma ngayon yung mga uh, eh, nauukol, ano, yung mga taga-Bulacan, kabawat taga-Pampanga, o alam nila, o bakit nawala naman yung amin? Pagkatapos nun, um, sa BICAM, ayun, makikita na naman yung forma. Pwede makipag-usap, makikisuyo ka talaga eh. Lahat naman kami nagkukonsultahan, may give and take talaga naman dapat. Pero yung final document, dapat nakita natin kung sino talaga ang nagbago. Doon ba talaga yan sa N E P pa lamang? O sa House ba yan binago? O yung mga senador ang may kasalanan yan? O biglang nagmilagro sa BICAM? Tulad ng twenty twenty-five, maayos naman yun eh. Lahat eh, okay eh. Tapos biglang sumulpot yung AKAP, biglang sumulpot yung wala ng PhilHealth, biglang sumulpot na tinaga yung mga pensyon at saka four-piece. Eh sa BICAM lang naman yun, umapir eh. Pag tinutukan mo every step of the way, makikita mo kung saan nagmagikan. Magiging maliwanag. Kaya R G, para sa akin, every step of the way, i-digitize na.
Kahit uh, sabi mo nga, hindi naman maiiwasan na makipag-usap ang mga senador, mga kongresista, dapat lang na talaga nag-uusap, nagkukonsultahan, nagdedebate.
Private text, text.
Pero proof of the pudding is the document eh. Ano ba itsura ng G A A, ng G A B, ng Senate amendments at ng BICAM? At saan nagbago?
Mm. So, ma'am, magiging vice chairman ka ulit ng Committee on Finance.
Sabi, sabi. Pero hindi pa yata nakaka-lista uh, ng mga assignment si uh, Senator Win.
Mm.
Hilo na yata eh.
Kung sino daw kasi interesado according to Senator Win.
Yes, that's right.
So, magpapalista ka, ma'am?
Sorry?
Magpapalista ka?
O sinabi ko sa kanya na interesado ko sa mga budget mm. at uh, gusto ko talaga ng uh, tutukan muli. At ayoko mangyari ang nangyari. First time kasi na ako bilang vice chairman, hiyang-hiya ako na hindi ako pumirma ng budget. Mm. Kasi parang uh, duty mo yun eh.
Mm-hmm.
Eh, kaso hindi ko talaga mapirmahan. Sobrang daming ba- blanco.
Mm-hmm. Anyway, other issue, ma'am. Si Presidente, in order niya yung isuspend yung rice importation uh, uh, sa, for sixty days, effective yata uh, September, dahil maganda yung ani.
O, nagpapasalamat tayo doon.
And at the same time, di ba, dun sa SONA, uh, pinahayag ni Presidente na yung mahiya naman kayo, pananagutin yung mga sangkot sa uh, katiwalian, lalo na sa flood control project. So masasabi niyo, ma'am, ngayon na serbisyong Marcos na meron ngayon sa Malacanang?
Ah, maganda naman na hininto muna. Kaya lang, ang problema nga, ah, yung bilihan ng, ah, ng palay ay napakabigat, ano? Walang bumibili. At ah, napakalungkot. Ah, punong-puno ang mga bodega yata ng ah, imported rice na mas mura. Ang sabi, may quality pa. Yung palay na binibenta sa walong piso, imimil pa yan. Kaya parang, ah, tapos ulan ng ulan, hindi pangit talaga.
Mm.
Kaya kawawa talaga yung ating mga farmers. Ngayon, yung bakit hindi mag-i-import, mabuti naman. Pero ang balita ko, iniisip na naman na yung ating ah, tariff ay ah, baguhin.
Mm. Sorry.
Eh, hindi yan automatic eh. Yung tariff, hindi ibig sabihin, nakita naman natin, binabagsak yung tariff, hindi naman bumaba ang presyo.
Mm.
Ngayon, sinasabi, mataas ang ani. Nagtataka rin ako, totoo kaya na mataas ang ani? Ang daming hindi nagtanim kasi nalugi eh. Nung last year pa yun, ha. Tignan natin.
Mm.
Parang, minsan nagdududa ako sa mga datos eh. Kanya-kanyang datos, parang survey nung eleksyon eh.
Mm.
Kanya-kanyang survey eh.
Mm. Pero,
Eh, ganun din yung datos sa agrikultura. Dati hindi natin na kine-question. Eh, ngayon, kine-question na rin.
pero ma'am, it's about time na nga na i-amend o reviewin yung rice sa uh, tarification law.
Well, yung rice tarification law, ako, eh, naninindigan na talagang kinakailangan na Yung N F A, wag siya mag-import, ano? Kasi paulit-ulit talaga yun na nagkaroon ng scam. Actually, nalito ako sa debate nung isang araw kasi pinagkakaisa nila at na, naging labo-labo. Dalawa kasi yung programa ng gobyerno sa bigas. Pinagkaisa. Yung isa, yung halos thirty billion na binagsak sa twenty-one billion, regular D A rice program yun. Doon bumibili ng hybrid, minsan imported yung mga machines. Yung isa, yung R C E F mula sa rice tariffication. Lahat na nakokolektang buwis ay napupunta, ah, doon sa R C E F. Eh, ang halaga nun, ten billion, ah, nung panahon ng COVID, five billion lang. Mas maliit siya, di hamak ng regular rice program. Parati natin binubusisi yung R C E F, yung regular rice program, hindi ba natin dapat tutukan din? Kasi mas malaki yon at talagang, ah, yun ang inaasahan rin ng ating mga magsasaka. At, ah, sa palagay ko, dahil sa higpit ng pagkasulat ng R T L hinggil sa R C E F, kahit papano na ma-manage yun. Yung regular <laughs> rice program ng D A, ayan, dyan ang alam ko, maraming kabulastugan sa abono, sa quality ng mga binhing pinamimigay, sa iba't ibang problema sa post-harvest equipment.